Good morning, good morning. Sa ngayon, pauwi na tayo. 19 hours duty. 6 a.m. hanggang alauna ng madaling araw. Naman yan. Oh, grabe. Po. Punta tayo sa parking. Lagunos! 19 hours duty ko ngayon. Kasi yung kapalitan ko, di Almoranas. <laughs> Kain kasi, nakain ng sili. Ay, pauwi na tayo guys. Anong oras ngayon? 1:20 ng umaga ng September 23, 2021. Ako naman yan. Ay, nako. Ako'y sulit yung pagod ko ngayon. Grabe. Malayo pa yung parking. Ako naman. Dito ako ngayon sa Newport City. McDonald's Newport City. Wala mga tao guys. Napakatahimik ng lugar. Tulog. Ay, nako. Ito ako ngayon. Uwi na. 19 hours. Tawid tayo, tatawid. Tarat, tarat. Alam nyo guys, na-vlog ko na to dati guys, yung ano. Kaso lang, ano yun, hapon. So ngayon, madilim. Madaling araw na tayo eh, nakauwi. Woo! Sulit ang pagod. Ito yung ano, Plaza 66. Yun, sa taas. Plaza 66. Ito yung papakita ko lang yung Plaza. Yun, no? Yun ang Plaza 66. Yun ang mga supermarket. Yan po, Plaza 66. Plaza 66 po. Yan po si ano ba yan? Magellan. Yan. Ano ko naman yan? Pine Chris, yan. Pine Chris po yan. Yan. Pine Chris. Yung condo.
Bukas guys, wala akong pasok. Yung bag ko, tiyan mo. Ano ko naman yan. Walang katao-tao guys. Tulog lahat. Kasi may curfew kasi rito eh. Ako, wala namang curfew-curfew yung guard. Wala nang katao-tao. Whew. Papakita ko lang yung kalye guys ha. Papakita ko lang po sa inyo kung gaano katahimik. See you guys. Ito na. Ay, walang katao-tao. Ayan. Sarasota. Sarasota Residential Resort. Ayan. Sarasota. <laughs> Ayan. Saratosa. Sarasota. Malapit na lang yung Terminal 3 dito eh. NAIA. Terminal 3. Lagunos. Ay. Sakto bukas wala akong pasok. Kaya papapahinga ako. Kailangan matutulog ako maghapon. Ay naku.
Sa buhay
Malapit din dito yung Marriott. Alam niyo yung Marriott Hotel dito sa Newport. Maganda rin yung Marriott, yung malaki po yan. Tapos malapit sa Resorts World Manila. Ay. Ayun. Yung Marriott.
Kita.
Yun o. Yung pula. Ayun o.
Itataas kita.
Marriott.
Sa buhay ko, sa puso ko, itaas Taas kita.
Yung Terminal 3 yan doon sa unahan. Terminal 3 yan. Ito man yan. Bago na. Ito yung Centuries. Columbarium po yan. Pag dito po nililibing yung mga ano, yung mga cremation. Yung cremate. Cremate ba tawag nun yung ano, abo. Yung sinusunog.
Jesus, minamahal kita.
Centuries. Simbahan po ito sa taas, ilalim. Ano yan, columbarium. Columbarium tawag nun. Ang laki pala ng haba ng Marriott. Ayan, Marriott din yan.
Itataas kita.
Yan, Marriott. Haba. Haba kasi Marriott.
Sa puso ko.
Ito yung Belmont. Belmont Hotel po yan.
Itataas kita.
Belmont.
Kita.
Belmont Hotel.
Itataas kita.
Whew,
Sa buhay ko, sa puso ko.
Ay guys, dito na tayo sa parking guys.
Itataas kita.
Whew.
Itataas kita. Itataas kita. Sa buhay ko,
Guys, dito na tayo.
sa puso
Maraming maraming salamat po. Good morning, good morning sa lahat. Bye bye guys. Ay, naku. Ah. Bye bye.